Okay guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano magtimpla ng kape. Okay? Ito yung mga kailangan natin. Mainit na tubig. Yan, nagpainit na ako. Asukal, baso, mug, and yung kutsara natin syempre. At syempre, Nescafe Classic. Para kanino ka nga ba bumabangon? So ito, una mong gagawin, buksan mo na siyempre yung kape. Dahan lang ha. Then, ano dyan, buhos mo lahat. Then, buksan mo yung lagayan ng asukal. Kuha tayo ng dalawang kutsara. Then, sara mo ulit. Then, ito na, bubuhos mo na yung mainit na tubig. Dahan-dahan lang, baka mapaso ka. Then, pagka nailagay mo na, ayan, haluin na. Haluin mo na haluin hanggang sa matunaw yung asukal. Haluin mo nang haluin, paikot-ikot lang. Gaya ng pagpapaikot niya sa'yo. And that's it. Ito na yung kape. Tikman natin yung kape na pinag natin. Kape na tayo. Ah, sarap. Okay guys, susunod na ulit ha.